Kaya magandang hapon mga kababayan. Andito tayo ngayon sa golf course. So ito yung every Sunday ay binubuksan para sa publiko. Tapos makakapasyal tayo dito. Yan, kaya nga lamang po ay natin pong umuulan. Ayan, kanina maraming tao daw dito kanina. May mga ilan-ilan na namamasyal na rito. So ito yung ano, yung area, yung buong golf course pala ay pwede nating malibot. Tapos ano po, no? Malapit lamang ito sa City Hall ng Maynila. Ayan oh. Ayan. Umulan lang kasi mga kababayan. So ang sarap mamasyal ngayon dito sa area. Every Sunday lang ito at pinabuksan na ni Yorme para yung ating mga kababayan po ay makapamasyal dito. So malawak ito hanggang doon sa may bandang likuran pa na hindi na natin natatanaw ay pwede natin lakaran. Tapos exclusive every Sunday sa mga namamasyal. And so kuha lang tayo ng mga ilang shots natin dito. Ito yung ano, City Hall ng Maynila. Tapos ay paglinggo walang mag-golf dito, kaya para lamang po ito sa ano, mga kababayan po natin na mamamasyal dito. Yan, pasensya na, ako lang po yata yung tao ngayon dito dahil natsyempo umuulan. Pero ililibot ko na rin po kayo dahil para meron po tayong update dito. I think 3 weeks ago or 1 month na, merong inilabas sila Yorme at saka si Pangulong Bongbong Marcos, no? Ang LGU at ang national government ay magkatulong para sa proyekto na Forest Park dito sa Intramuros. Ito nga po, ano, para po maibigay daw po sa mga mamamayan, ano, itong lugar na ito para maging pasyalan, makapaglatag dito ng sapin, tapos magpahinga yung mga pamilya, mamamasyal. Ayan, hindi ko lamang din po alam kung matutuloy pa iyon, ano, pero iyan po ay plano po ni Pangulong Bongbong Marcos saka ni Yorme. Ganda. Ganda ng lugar.
Napakasarap mamasyal dito, no? First time ko lamang makapasok dito sa golf course. Siguro parang naisip ko lang din ay maibigay sa public every Sunday. Hindi ko lamang po alam kung tuloy-tuloy na yon kung every Sunday may ganito. Para siguro hindi lamang po yung mga naggo-golf yung nabibigyan ng opportunity dito sa area. Bagkus ay maibigay din po sa public every Sunday itong lugar na ito para maging park. Ang lalaki din pala ng mga puno dito. Oh. Ay, malapit na tayo dito sa National Museum. Ayan. Ganda ng area. So kung matutuloy itong forest park, napakaganda niyan. Kaya lang marami din pong I think masasabi ko na umaangal dahil yung golf course club ay napakatagal na rin na panahon na naririto. Kaya lang parang mababaliwala sila. And at the same time, ito nga po yung concern din po ng local and national na maibigay naman din sa mamamayan o sa publiko itong lugar para maging pasyalan. Na-tiyempo kasi umuulan. <laughs> Kaya ako lang yata ang tao dito ngayon sa loob. Pero ito po ay open na every Sunday.
Okay, lakad-lakad lang tayo. Ang haba pala nito. First time ko lang mapasok dito sa area. At marami ng puno, pero according nga dun sa ano, sa plano, magdadagdag pa ng maraming puno kasi forest park. Ang ganda ng area, no? Ayan, so siguro binibigay na rin sa publiko every Sunday lang. Ito po. <laughs> Ayan, may mga security na nagro-roving dito sa area. Ganda ng lugar pala na to, oh. Ayan, maaga pa, alas 5 pa lang, pero dahil nga umuulan-ulan, eto ngayon at medyo papadilim na. At kunin ko na to yung opportunity na ito na makuhanan para makapag-update ako sa inyo dito po sa area. So sa mga kababayan po natin, no, sa gustong makapasyal po dito, every Sunday po, open ito sa public from 6 a.m. to 6 p.m. So dati natatanaw-tanaw lang po natin ito dyan sa ano, sa gilid, ano. Ngayon ay eto na. Pwede na nating mapasyalan dahil nga inopen na siya sa public. So may gate dyan. May gate dyan, ano. And hindi ko pa alam kung saan pa yung ibang gate. Pero ako dumaan dun sa may restaurant sa Cafe Ruedas. Ayun, pwede doon, ano, from there sa restaurant doon, pwede kayong dumiretso dito. Naku, lumakas pa lalo yung ulan. Eto, nakikita na natin dito sa, I think, round table. Dito sa round table, ano, may gate.
Lalo lumakas yung ulan, ano ba yan? At sinamantala ko na to ano, ito ang pagkakataon para may vlog natin kahit tayo lang yung tao ngayon dito. So may nakikita ko mga ilang ano dyan, caution tape. Ayan, at ibig sabihin talagang hindi natin mapapasok yung area na yan. Ito yung sa may round table, bukas yung gate dito. Ayan, pwede tayo dito. Sa susunod na linggo, pwede na tayo dumaan dito. Ayan, okay. Okay, balik na tayo. <laughs> Meron pa doon sa dulo, sa kabila, no? Mahaba pa ito eh. Ayun, bukas pa rin pala. Eto dito. Okay, teka muna. May golf course dito, meron din dyan sa kabila. Ayan, open na po yan, no, mga kababayan. Ayan, bukas na rin yan. Sa susunod, iyan naman ang pasukin natin. So, ang sabi nga nung staff na nakausap natin ay open na yan. So, yung buong golf course every Sunday ay binibigay sa atin, sa publiko para maging pasyalan.